May re-rescuean tayo sa lokal ng Tisa. Ito na nga, oh, nakarating na tayo. Itong Honda Civic na bigote ata to.
Ano nangyari dito, Brad?
Buto ng kanya.
Hindi na umandar. Hindi siya nag-start.
Ang baterya, siyempre unahin natin yung baterya.
Bagong battery.
Ano mo, I-check mo nga yung baterya kung may karga.
Bago yun, palit ko na.
From Compostela kami, no? Compostela to Tisa, medyo malayo-layo. Pasensya na, medyo <laughs> matagalan kami.
11.7.
Ilan?
11.7.
Ayun, kita nyo naman mga migs mga par, no? 11.7 yung baterya. Eh, lobat na talaga siya. Iniwan lang dito kasi hindi na nga siya umandar ngayon. Ay palitan natin ng baterya. Tingnan natin kung yan nga ba yung sakit niya. Ngayon, makita nyo naman siya na naglilitik-litik pa rin. Kahit na bago na yung baterya. Ayan, pansinin nyo, naglilitik-litik yan.
Okay, naglilitik lang. Parang yung ginawa natin kahapon na Mitsubishi, no?
Kaya ang ginawa namin dito ay prospect namin itong starter.
Hapon ba yan? Isang araw?
Kaya binaba namin, chinek lang namin yung starter kung check lang natin tong starter kung okay nga ba siya. Ayan, mapansin nyo mga mix mga paro, yung starter na yan, okay naman yan, kaya ibabalik natin. Ayun, fast forward tayo, ay andar na siya. Ayan, naririnig nyo naman yung andar niya. Andar na yan, shortcut shortcut na yung video natin dahil nag-aapura nga tayo dahil ang sakit nito, ang cause lang na hindi umandar ay yung terminal battery lang. Yung pinaka-terminal niya hindi siya nagko-connect, naglo-loose connect lang, kaya hindi siya nag-start. Kaya hanggang dito na lang yung video namin. Nakita nyo naman, no, 13 to 14 point something yung ano niya, kumakarga lahat, okay naman siya. Kaya pwede nang iwanan to, hindi na natin i-road test. Balik natin yung dati niyang battery kasi pinalitan natin ng ibang battery. Dito pala kami sa lokal ng Tisa, Cebu City.